Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang atin pong petsa para po ngayong May 23, 2024. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po ating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisan po natin ang ating sumada dito tayo sa ating sumada sa petsa ngayong May 23. Ayan, dito po tayo sa May, yan ay 5, 23 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po. Simplify muna natin yung mga number natin dito. 0 plus 5 is 5, 2 plus 3 is 5, 2 plus 4 is 6. Ganun din po sa bandang gitna. Yan, add lang po natin. 5 plus 5 is 10, at 5 plus 6 is 11. Ganun din po sa bandang baba. 10 plus 11 is 21. Ito po yung ating unang numero. Meron po tayong 21. At yun pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito, itong tatlong numero natin dito. 5 plus 5 plus 6 is 16. Yan naman po yung ating pangalawang numero. Meron tayong 16. At meron na rin po tayo itong kombinasyon. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. 21, 16 o kaya naman ay 16, 21. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin yan. At dahil 2 digits po sila, ito pong 21 at 16 po natin, isisimplify din po natin yan bago natin yan isumada para mas marami po tayong mga numerong pwedeng pagpilian. Dito po sa 16, ayan, i-simplify natin, 1 plus 6 is 7. At dito naman po sa 21, 2 plus 1 is 3. Yan po ang isusumada natin ngayon, 7 at saka 3. At unahin natin isumada ang 7, kukunin muna natin yung 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin po ang 34. Sumada 34. 3 plus 4 is 7 at 25. Sumada 25. 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol. At dito naman po sa 3, kukunin muna natin itong 21. Sumada 21. 2 plus 1 is 3. Pwede rin po dyan ang 30. Sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po ang 12. Sumada 12. 1 plus 2 is 3. At 39. Ayan. Sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha na po pwede po natin pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong May 23. Ayan, meron tayo ritong 7, 16, 34, 25, 3, 21, 30, 12, at 39. Ayan, sa mga numero natin yan, pipili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagugustuhan natin, mga kursunada po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin yung mga number po natin yan. At doon naman po sa ating sample, kinuha naman natin dito ang 16, at 30. Then 7 at 21. Then 34, 34 at 12. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin, mga kombinasyon po natin nakuha. Dito naman po sa ating sumada ngayong May 23. Ayan, meron tayo itong 16:30, 7:21 at 34:12. Ayan, sa mga sample natin yan, kung okay naman po sa inyo, nagustuhan niyo po sila, yan po ay mga sample lamang naman po. Pero kung okay lang sa inyo, pwedeng pwede nyo rin po matayan yung mga yan. Yan din po yung aking mga tinatayang mga numero dito po sa aming lugar. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May 23, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.